Itap natin yung Saudi Arabia. Dito guys, ipapakita sa atin yung list of recharge cards with corresponding recharge cards amount. So, hello guys, sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano tayo magre-recharge ng ating Zain SIM card sa pamamagitan ng ating mga Stc Pay mobile wallet. Minsan guys, napakahirap maghanap ng paraan kung paano tayo makakakuha o paano tayo makakabili ng Zain recharge card, lalo na pag malayo naman tayo sa tindahan. So since halos lahat naman sa atin ay gumagamit ng Stc Pay mobile wallets, so gagamitin natin ito guys para makapag-recharge tayo ng ating Zain SIM card. Okay? Kung gusto niyo malaman kung paano, tara guys, samahan niyo ako. Okay guys, we're back. So una guys, mag-open o maglalagin tayo sa ating Stc Pay account. Then dito sa dashboard guys, makikita nyo sa bandang baba, may makikita kayong market. Okay? Tap nyo lang yung market. Then dito sa market page, tap nyo lang yung digital card. Then under category, scroll down tayo guys at hanapin at itap natin yung mobile cards. So under mobile cards guys, may makikita kayong apat na bansa. So ibig sabihin, gumagana itong services na ito sa apat na bansa ng UAE, Saudi Arabia, Kuwait at Oman. Okay? So since halimbawa guys, nasa Saudi Arabia tayo, itap natin yung Saudi Arabia. Then dito guys, makikita natin yung listahan ng mga recharge card ng mga telecommunications na nag-ooperate sa Saudi Arabia. Nandiyan yung Lebara, Virgin, Mobily, Zain, Red Bull, Friendy, at Salam. Okay? So since sa Zain tayo, itap natin yung Zain. Then dito guys, ipapakita sa atin yung list of recharge cards with corresponding recharge cards amount. So mamimili lang tayo guys kung ano yung gusto nating bilhin o kung anong gusto nating recharge. So halimbawa, kung gusto nating bumili ng 20 real, tap lang natin yung Zain 20 real recharge card. Then Zain 20 real, andyan yung amount, digital delivery. So tap continue lang tayo guys. So order summary, review lang natin guys. Zain 20 real, quantity 1, subtotal 20, total amount 20. Yung total amount na yan guys, yan yung ma-deduct doon sa account balance natin sa Stc Pay. Okay? Tap confirm lang tayo. So i-verify natin yung phone number natin guys for the security of our account. So padadalhan tayo ni Stc Pay ng PIN code o di kaya ng OTP. Okay? Makikita natin yan sa pamamagitan ng pagbukas ng ating message inbox or by notification. Okay? So kukuhanin natin yung OTP natin by notification. Okay, 0748. Tandaan natin yan guys. Yan yung i-enter natin doon sa PIN code na hinihingi ni Stc Pay. So dito natin i-enter yung nakuha natin ang OTP sa notification. Okay?
So ito na yan guys, okay? Tap continue lang tayo. So order successful. So nandyan yung Zain 20, nandyan yung view voucher sa baba. So gusto nating ma-view yung voucher number, tap lang natin yung view voucher. Okay, ito na yung voucher code guys. Yung voucher code na yan, yan yung gagamitin natin para maglo-load o i-recharge natin yung mga Zain SIM card natin. Okay? Pwede mo siyang kopyahin manually para ma-enter mo sa phone, or pwede mo rin siyang i-copy and paste lang guys. Pindutin mo lang yung copy and paste dito sa gilid at i-paste mo doon sa phone para mailo-load natin sa ating Zain SIM card. Okay? So yan guys, sana nasundan ninyo at malinaw sa inyo kung paano tayo magre-recharge ng Zain SIM card sa pamamagitan ng ating Stc Pay mobile wallet. Okay? For more video and more tutorial, don't forget to like and subscribe. Thank you guys. God bless you.